So mga ka-farming, sobrang talagang lakas ng tubig. Yan. Tapos malakas pa yung ulan. So, yan. Kawawa yung mga palayan dito. So dyan, meron punlaan dyan. So bukas wala na yang matira. Sayang. Tingnan nyo, oh. Sobrang lakas talaga ng tubig. So yan, sobrang lakas talaga ng tubig. Oh. Yung sapa. Lamwas ng sapa. Ayan, tingnan nyo. Hindi na kami makatawid dun sa aming daanan. Dahil sobrang lalim ng tubig. Sobrang, sobrang lalim. Ito na yung hiningi natin. <laughs> Sobrang dami tubig. Yung manghingi tayo ng kaunti tapos <laughs> maraming ibinigay. Sobrang sobra. So meron tao doon sa kabila. So kinuha nila dahil hindi na makatawid sa sapa. Para makatawid dito. Yan, sobrang laki ng tubig. Sobrang lalim, no? Doon, tingnan nyo. Ang lakas pa ng ulan. Ayan. So yung masakyan doon sa may kalsada hindi na makatawid dahil sa sobrang lakas ng tubig. Awan tubig. Tingnan nyo ang tubig mga ka-farming, oh. Sobrang lakas. So hindi na tayo makatawid doon. Hasta sa kalsada, dagat tubig. Hindi na makaagi ang masakinan. Ha? Hindi mo tabok, oy?
Asa lagi dito buwa?
Motor dito, mga sakyanan, di na sila katabok dito. Hindi na sa makatawid mga ka-farming dahil sa sobrang lakas ng tubig. Yan. So mga ka-farming, sobrang talagang lakas ng tubig. Yan. Tapos malakas pa yung ulan. So, yan. Kawawa yung mga palayan dito. So dyan, meron punlaan dyan. So bukas wala na yang matira. Sayang. Tingnan nyo, oh. Sobrang lakas talaga ng tubig. So mga ka-farming, sobrang lakas. Uwi na tayo. So tingnan nyo yung maisan. Kahit hindi siya na ano, nagiagbaha. So tingnan nyo, natumba. Sobrang lakas ng ulan. So sayang ang mais.